Sir, awang-awa ako sa'yo. Masakit yung ginawa sa'yo. Paano mo nalaman na nireto? Baka naman, sir, eh, duda-duda mo lang.
Eh, itong anak ko kasi pumunta doon. Sabi ng kapatid, huwag ka na umuwi. Iririto na lang kita sa hapon ito. Ito papatunay niya siya.
Ano ibig sabihin wag na umuwi? O F W ba si misis?
Kasi sino, kinukuha ang mama niya doon sa ano, umuwi sa bahay. Sinabihan lang ng tita niya.
Saan ba si misis ngayon?
Nasa Pasig Santolan, sabihin.
Saan ba siya nagtatrabaho?
Doon sa ate niya, nagbabantay ng tindahan tapos may inuman. Yung asawa ko nandoon, nakaharap sa nagiinuman, parang nakatibol siya. Nagalit yun siya ng si Grace dahil sinabi ko sa kanya na, Grace, wag naman ganon. Yung asawa ko, inaharap mo dyan sa mga inuman.
So, parang beer house to, K T B?
Hindi naman, parang may, inu- may inuman lang, tindahan at saka inuman dito sa gilid. Araw-araw nagiinom.
Magandang hapon po sa inyo, Missus Okta, Madam.
Ah, sir,
Totoo ba na nireto ka ng iyong kapatid sa hapon?
hindi po totoo yun. Siya po ang nagsalita sa ate ko. Kaya doon po na medyo na high blood ang ate ko, nakapagsalita ng hindi maganda sa kanya.
Pumunta ako dyan, di ba, sabi mo, uuwi ka bukas, sinundo kita. Sabi mo, pagdating ng oras, hindi ka naman pinayagan ng ate mo. Nakapagsalita ako sa ate mo, sabi ko, nakikita ko yung sitwasyon. Grace, wag naman ganun. Yung asawa ko, parang ririto mo dito sa nagiinuman kasi may inuman doon, sir. Tapos, nagalit ng ate, sige, gagawin ko daw yun. Gayakapin na yung kapatid ko, dalaga na, sabi ng ate niya. Tapos yung nagiinuman doon, nakialam. Pinalabas ng ate niya, sinuntok ako dito, nahilo ako. Natumba ako, nung nakabangon na ako, meron nag-aawat ng dalawa, tapos pinalab ako ng ate niya dito sa kahoy. Tapos ginanyan pa ako, mabuti nakaganon ako, hindi natamaan ang mata ko.
Uy, grabe ah.
Eh, timing nga may iskor ako dito, nag-score dibis na ako na gano'n, tapos dito natamaan. Sabi, yun, nakademanda daw ako, sabi nila, ate niya.
Okay, sir, napapalayo tayo. <clears throat> Doon po sa reto, ah, ano pong ebidensya meron kayo na, na si Missus ay nireto sa hapon?
Yung anak ko nagpapatunay dyan na pinahana ko eh.
Ano po yung patunay ng anak ninyo, sir?
Sabi ng tita niya, huwag ka nang umuwi, iririto na lang kita sa hapon.
Narinig ng anak mo.
Oo, yan ang dalaga ko.
Okay. Missus, ang patunay ay yung inyong anak na nakarinig yung binitiwang salita ng inyong kapatid na ikaw ay nireto na sa hapon.
Wala yung time na po, sir. Wala, wala yung anak ko po, sir. Siya lang po mag-isa. Tsaka wala po yung rito na nangyari. Siya lang po nagsabi nun.
Kung hindi ka nireto sa hapon, di umuwi ka na lang, pwede?
Wala. Eh, ang gusto ko po, sir, yung mga anak ko na lang po ang susuportahan ko.
Yun palagi ang dahilan ng isang partner na kaya wala ng gana sa kanyang kasama dahil meron ng iba.
Ay, wala naman po, sir.
Alam mo ma'am, gasgas na dahilan yan eh. Yung bang pag merong ibinabatong aligasyon si mister tungkol sa panlalaki, ang sasabihin ni misis, ayoko na makipagbalikan dyan para sa mga anak na lang. At kung tatanungin mo kung anong dahilan, pagod na kasi ako.
Napakababaw na dahilan. Mahal mo bang mga anak mo, misis?
Opo.
Kung mahal mo yung mga anak mo, then iwan mo yung trabahong yan, marami ka pang mahanap na trabaho, pero iisa lang ang pamilya mo. Maliban na lang kung napamahal ka na dun sa hapon na irereto sa'yo.
Ano na po, komplikado na po yung sitwasyon namin, sir. Namin.
Paki-define po ang ibig sabihin ng komplikado sa inyo pong bokabularyo.
Sir, pwede po kausapin ka ng ate ko?
Sige, sige, kausapin natin ang ate mo.
Hello, good afternoon. Ako po si Mary Grace po.
Miss Mary Grace, yung kapatid ninyo, pauwi nyo na po sa bahay ng kanyang pamilya.
Yes po. Sir, hindi ko po yan pinipigilan yung kapatid ko.
Okay, kung di mo pinipigilan, so bukas na bukas, sunduin na namin siya para bumalik sa pamilya niya.
Kaya lang po, nagsisinungaling kasi yung asawa niya. Hindi kasi yan ang tunay na ano eh, gulo dito eh.
Ano po yung tunay na gulo?
Nakasaksak yan yung asawa niya dito, sir.
Nakasaksak siya kasi pinagtulungan daw siya eh.
Sinaksak. Hindi po siya pinagtulungan, sir. Inawat po siya. Nagsisigaw siya na ako daw may mga, maraming lalaki, pinipirahan ko lang daw yung hapon ko. Kung gusto niyo po.
Ay sabihin, iska- iskandaloso tong si mister.
Opo, iskandalosa po talaga yan. Tinanggap ko yan ilang beses dito, gabi-gabi pumupunta dito, kung ano-anong ginagawa niya.
Anong ginagawa niyang gabi-gabi?
Kinakausap niya yung asawa niya, eh ayaw nga uma- umuwi kasi nga magpapahinga daw muna siya dahil kung ano-anong binibintang nitong asawa niya.
Ma'am, kahit na siguro sino mister hindi mapapakali kung yung kanyang misis ay nagtatrabaho sa inuman. Sino ba naman ang pupunta sa inuman? Di, mga kalalakihan, di ba?
Oo nga po, sir, kaya lang lilinawin ko lang yung sa side ko dahil hindi po totoo yung mga binibintang niya sa akin.
Ma'am, lilinawin din po ni sir yung dahilan kung bakit siya nanggagalaiti sa selo sapagkat expose po yung kanyang misis sa mga kalalakihan na nagiinuman. Yun ang ayaw niya mangyari. Kaya siguro ito, selos na selos.
Wala naman pong, hindi po siya inexpose sa mga inuman ko eh.
Hindi naman siguro pumunta dyan si Sir Manggulo kung walang basihan. Yung basihan niya ay nagsiselo siya. So para matapos ng gulo, pauwi na lang natin si misis sa pamilya niya at hanapan natin ng bagong trabaho.
O, siya na po ang magdesisyon na yan, sir.
Missus,
Ah, ito na po, sir.
punta ka rito mamaya alas dos pag ayusin ko kayo ni Mister, okay?
Okay lang po, sir, para malaman ang totoo, sir.
Correct. Lahat ng ebidensya dalhin mo labang sa mister mo kung talaga meron siyang mga iba pang ginawa na hindi ka nais-nais.
Opo. Ah.
Salamat po, ma'am, ha. Sir, pupunta din si misis. Kaya dapat, sir, maging tapat ka sa akin. Kasi ayoko naman pagdating doon sa taas mamaya, mabubulaga tayo. Meron ibabato sa si misis na kung ano ng mga aligasyon na magugulat kami. Meron ba o wala?
Wala naman po, totoo naman ang sinasabi ko po. Yun nga po yung isa kong anak, kung may nagawa siyang unang kalokohan, yun din oh.
Ano ginawa niyang kalokohan ni misis?
Yun, hindi akin anak yun. Kasi nagkaiwalay din kami nung una. Pinapunta yung asawa ko doon sa Pampanga. Tapos pagbalik buntis na apat na buwan. Yun, tinanggap ko pa rin. Kasi gusto ko mabuo ang pamilya ko. Tapos ito na naman, ginagawa naman ng ate niya.
So pinatawad mo na.
Pinatawad ko naman siya.
So meron ka palang dahilan para manggalaiti na para puntahan siya doon sa kanyang pinagtrabahuan dahil nga sa nangyari na noon.
Nangyari na noon. Yun na nga, ayaw ko nang maulit. Kaya pinupunta-puntahan ko siya, tinitingnan gabi-gabi.
Kaya paano po siya napunta doon sa kanyang ate?
Kasi yung nanay nila nandun nakatira sa bahay nila. Nagkasakit, nadala sa ospital, walang bantay. Ngayon, nag-text naman tong ate niya, bantayan mo si nanay kasi wala daw Bantay. Sabi ng asawa ko, nag-text daw yung ate ko, pinapagbantay ako ng mama nila. Sabi ko, wag na. Sabi niya, kahit kailan hindi na ako talaga pupunta doon. Tapos, yung kapatid niya pumunta talaga sa bahay. Pagpunta sa bahay, nandun din ang bayaw ko nakatira. Sabi ng bayaw ko, ikaw na lang muna, bukas ako naman.
So, pinapunta doon sa bahay ng nanay niya para magbantay dahil masakit.
Oo na.
So, pumunta naman doon si misis.
Pumunta, pumunta sa ospital.
Pagpunta sa ospital, tuloy-tuloy na hindi na bumalik.
Opo.
So, nung hindi na siya umuwi ng bahay, tinuloy-tuloy niya pagtira doon sa asawa ng hapon at doon ka nga nagagalaiti. Hindi kita masisisi doon. Pero totoo ba nagwala ka?
Hindi po. Sinusundo ko lang yung asawa ko. Kasi sabi niya, uuwi ako bukas. Kaya nagbalik ako doon, sinundo ko.
Ilan po ang anak niyo?
Anim po.
Ilan taon po panganay?
nineteen.
Ang bunso?
Three years old.
Ito po yung uh, nakarinig na ayaw na pauwiin ay yung nanay niya dahil ireto sa hapon.
Opo, opo. Opo.
Narinig mo?
Opo.
Kasi dinideny kanina ng auntie mo. Ano yung pagkakarinig mo eksakto?
Sabi niya, huwag ka nang umuwi, irereto na lang kita sa hapon.
Ano naging reaksyon mo noon nung marinig mo yon?
Nagalit po.
Ikaw naman kay mga kapatid, ano, may gusto kong sabihin sa tita mo o sa mama mo?
Kung gusto niya po pong ayusin yung pamilya namin, nasa kanya po yun. Kung ayaw niya na po, ibalik niya na lang po yung kapatid namin na nasa kanya. Kasi baka po mapabayaan niya kasi nagiinom po siya eh.
Nagiinom si mami mo?
Opo, umuupo rin po siya doon.
Tumatabi sa customer?
Di naman po kasi tumatabi, nakikiinom po, nakaka, nakikihalubilo po.
Okay, anong klaseng inuman yon?
Pwesto lang po yung parang garahe po ng building na yun, tapos ginawa pong inuman.
Andun yung mama mo nag, nagkikipag-inuman.
Minsan po nakikipag-inuman pag ano, kilala niya, tapos pag minsan ano, tumatabi rin siya.
Sino yung tinatabihan niya kuminsan?
Di ko po kilala yun eh.
Nakita mo na, may katabi siya.
Opo.
Anong ginagawa nila?
Nung nag-swimming po kami, nakakbay po kasi yung lalaki sa kanya.
Nakita mo yon?
Opo. Ito rin po nakita niyo po.
Nakita mo?
Opo.
O, anong naramdaman mo?
Nagalit po.
Sinaway po namin siya, tapos ano, sabi niya, wala naman daw pong masama sa ginagawa niya. Parang pinapakasama niya lang daw po yung mga kasama ni tita.
Lasing na silang pareho.
Nakainom po.
So, nakakbay na lalaki.
Opo.
Pilipino, Hapon.
Pilipino po.
Makailang beses mo nakita yung ganong uh, itsura ni mama mo may nakakbay na lalaki?
Yun lang po yung, yung araw na yun.